So hello mga ka-POM Rey, no? So ito yung setup ko na 1000 kilowatt, 1000 watts, no? Off-grid, pure off-grid solar setup, no? Papalitan natin ngayon ito ng 3000 watts ko, no? Ayan. So eto, register ko yan, tested na yan. So babaklasin ko na, kakabit ko tong talagang sarili ko na itong 3000 watts, no? So samahan niyo ako, no, paano pagbaklasin to, no? So napakadali lang nito. Ayan, no, inuna ko na yung mga positive side nung battery tsaka para sa inverter, no? So sundan niyo na lang ako, no? So ayan, ayan natin, ayan. So tatanggalin ko na rin to para madaling makita, no? So mga 3 araw na rin to nandito. Tested na yan para sa kliyente natin, no? So 300 watts per hour yan. Pwede mag-produce 720 watts na solar panel, 12 volt system. Okay.
Solar panel. So ang nakalagay na solar panel ko dito, dalawang 160 watts na naka-series, no? Then isang 550 watts na solar panel. So magkaiba sila pero okay naman. Konting difference lang, walang problema yan. May pumasok na putakte, baka makakagat tayo kaya nilagyan ko ng stick. Yung maliit na klase na bubuyog. Yan, ganun lang kadaling i-install, no? Then papakita ko rin sa inyo paano i-install yan. Yan, isang buo na nakuha natin, no? Salpak natin ngayon to. Pure off grid, 3 kilowatt.
Solar panel. Ito yung 550 watts natin. So maximum ng 720 solar watts. Oh, so 720 watts na solar panel na maximum pwede dito. Single, isang piraso, no? Then pwedeng maliliit, walang problema. Pwedeng dalawang 300, dalawang 350, walang problema. Basta maximum of 720 watts. Okay. Pwedeng magkaibang value, walang problema. Ginawa ko, magkaibang value. Isang 550, isang 300, no? Pwede naman, walang problema. Madadagdagan din naman siya. So ito, nag-harvest to ng maximum ng 650 watts. So pasok pa rin sa maximum ampere ng MPPT na 60 ampere. Ang 60 ampere, kapag sa 12 volt system, equivalent to 720 watts solar panel. Ayaw. Ano ba?
So, make sure lang na mahigpit, no? Huwag naman sobrang higpit, baka ma-lost thread. Okay na yan. Dito naman tayo sa battery. So, unahin natin yung negative. Ayan, malapit na yung negative eh. So, one by one. Negative muna. Okay. Silipin natin. Positive. Iwasan yung mag-short, no? Mga short yung positive and negative. Okay. So, medyo nagkamali tayo dito, no?
Okay. Yan, ayos na. Testing. Testingin na natin. Okay. So, power up natin yung battery muna. Okay. So, yun. Nag-harvest na siya, no? Naka-on na kagad yung breaker ko pala, no? Hindi ko na off. Off muna natin. Para makita natin, no? Battery is 13.6. Okay, ampere wala. Natin sa PV. Yan natin to. So, nag-harvest siya ng yan, 16 watts, no? Ayan yung dalawang 160 ko. Dahil medyo kulimlim na nga. Then, maraming nakaharang sa mga panel ko eh. Kabilaan. Kabila puno, kabila naman is yung shadow ng kabilang bahay, no? Ayan. So, yung 550 watts ko, ayan. So, yun. 655. 65, no? Ayan. Mababa na, hapon na kasi. Okay, so power up natin yung inverter, no? Ito yung breaker ng inverter. Okay. So, LVD is 13.5. Okay. So, dito, tingnan natin. Battery ko is 13.7. Walang problema yan. Mayroong konting difference, no? 1, 2, 2, 3. Yan. So, power natin yung inverter ko. Ito, 3,000 watts inverter. Ayan. So, ayan, no? Meron. May output siya ng 228 AC volts. Sa battery ko, nare-read niya is 13.3. Dito, 13.5. Kasi bago dumating dito sa display, so yung kuryente na 12 volts dumaan na rito, no? Then, saka lang niya nare-read, kaya mababa na. So, okay lang yan. Normal lang yan, no? Okay, so, ngayon, testingin natin siyempre, eh. So, ito yung ano ko, ATS. Sa ngayon, nakakuryente, ano, kuryente. So, kailangan lumipat sa kabila yan kapag inon ko tong breaker, no? Sasaksak ko muna yung main line ko dun sa loob. Sa loob, ito. Ayan.
So yan yung supply niya. Okay. So naka-power na yung inverter ko, then yung electric fan ko, so kuryente pa yan. ATS, kuryente pa rin. So power natin yung breaker ko, no, para mag-shift na siya. Tutunog na yun, maririnig niya. Okay, so tumunog. Lumipat na, no? Ayan. Punta na siya sa solar. Then itong kuryente ko ay solar na yun. So ito, mayroon ako dito pan-testing ilaw. 20 volts, pampatay ng lamok sa gabi, no? Insect o bug light insect, no? Trap, light trap insect, yan. Okay. Ayan. Maluwang lang, ayan. Okay. So, yun, mga ka-electrical, no? Mga ka-POM Rey, no? Salamat sa panonood. So, yan yung pure off-grid natin na setup, no? Kaya mag-produce niya ng 300 watts per hour daytime, no? 720 watts na solar panel, then 12 volts na battery. So LiFePO4 na maganda bilhin niyo, no? Yan, LiFePO4. LiFePO4 battery para tumagal, no? Ito, TV electric fan, no? Dalawang electric fan TV sabay. Minsan nag-electric fan pa ako dito sa labas, yan. So sa umaga, washing, no? May natira. So hindi ko man nauubos to dahil nga sa gabi hanggang alas 10 lang, panic na sa loob. Tutulog na. Okay. So yun. Salamat sa pagtitiwala, mga ka-POM Rey, sa panonood. So kung gusto mo ang mga ganitong content, click mo ang subscription, pati na rin ang notification bell para updated ka pa sa mga video kong darating. So thank you, God bless.